Ayan, inatake na naman si Langga. 10 minutes ago, inatake siya. Ito, nahimasmasan kaya. Dito lumabas si Langga. Tapos, ano, pumasok siya ulit dito sa, ano, sa kwarto. Dito, sa kwarto na ito. Tapos, ano, may nakita na akong hindi maganda sa kanya na parang, ano, aatakihin siya. Tapos, ano, yung itsura niya ay, ano talaga na parang atakihin sa kanyang epelipsy. So, hanggang inalalayan ko siya dito, hanggang inalalayan ko siya dito. And siya dito na, ano, humiga, bumagsak dito. Kaya buti na lang na ano ko kaagad, naalalayan ko sila kay nandun sa labas, sa baranda nga nakaupo kasi umiinom siya ng tsa. Kaya ano, inalalayan namin kaagad. Dito siya humiga at dito siya inatake. Ayan, buti na lang hindi dito sa ano, sa pugon. Hindi bumagsak yung kanyang ulo kasi nga naalalayan ko siya eh, nasubaybayan ko siya na atakihin siya. So pagkatapos siyang atakihin dito ng siguro matagal-tagal din ng 1 minute, more than 1 minute. And then pinahiga namin dito. Ayan, oh. Tapos pagkatapos niyang atakihin, humiga siya dito. Ano, nagsuka siya, oh, ayan, meron pa nga siyang ano, basa-basa, kaya palitan ko ito. So ayan, pagkatapos niyang humiga sandali at nagsuka, yun, lumabas na. Lumabas uli na doon sa labas. Ayan. Kasi pagkatapos niyang atakihin talaga, nagsusuka siya. Kaya buti na lang, ano, nakita ko na naman siya na inatake siya. After 2 weeks uli siyang inatake. Yung huling atake niya 2 weeks ago kasi nakita ko sa ano eh, sa ina-upload ko. Ganito pala yung itsura ni Langga bago siya atakihin, ganyan, ganyan, ganyan. Nakatingin siya sa taas, tapos yung kanyang kamay ay nakaganyan niya. Tapos ano na, parang natutumba na siya. Kaya alam ko na ano, inalalayan ko na siya kaagad. So hanggang na ano, hanggang pinasok namin siya sa loob nila kay na inalalayan. Tapos doon na natumba. Kaya buti na lang ano, na agapan namin lahat, naagapan ko siya at tinawag ko kaagad sila kay. Kaya buti naman hindi pa nakababa sila kay. Naku, kung ako lang naman dito sa taas na ano, mag-isa ay ano, tatawagin ko pa sila kay doon sa baba. Eh, medyo malayo naman yung sa baba na ano, tatakbo siya. Kaya buti na lang nagtsatsaa pa si ano, Lakay, umiinom pa siya ng tea. Habang nagti-tea siya, nanonood siya ng ano, ng news, yung sa ano, sa mobile niya. Kaya ganyan yung ano, itsura niya, o yan, nakatingin sa taas, tapos yung kamay niya ganyan, ganyan na.
Yan, kung dito siya nakahiga kasi, yan. Dito niya inuuntog yung kanyang ulo, ganyan. Grabe ang kanyang pagkauntog, ganyan. Kaya nagising ako at inalalayan ko siya para hindi niya iuntog masyado yung kanyang ulo dito kasi natatakot ako baka mabasag yung kanyang utak o kaya ulo. Kaya ang hirap talaga yung ganitong may anak na ano pala, ano pa siya, special son siya, hindi special anak ko siya, hindi siya makapagsalita, hindi niya masabi kung ano yung kanyang sakit. Tapos ito pa, meron pa siyang epilepsy. Kailan lang naman siya nagkaroon ng epilepsy? Last 2000, 2 years ago nung nagkaroon siya ng epilepsy. Tapos pero dati-dati ano na siya, special son ko na siya, hindi siya makapagsalita, hindi siya makarinig naman siya pero hindi siguro totally yung siya makarinig kasi tinatawag ko siya na langga-langga, ano naman, nagpapakita naman siya kasi dito sa bahay, labas-pasok ako, nagtatrabaho ako sa yung household na gawain. So, hinahayaan ko lang siya na labas-pasok, labas-pasok. Pero dito lang siya paali-aligid sa bahay, sa harapan ng bahay. So, kaya pag hindi ko na siya nakita at minsan bumababa siya doon sa bahay ng biyenan ko. Kaya tinatawag ko siya, andoon na siya sa baba. Kaya tinatawag ko siya at nagpapakita siya. Kaya alam niya siguro, naririnig niya yung aking tawag sa kanya. Kaya ang hirap talaga yung ganitong sitwasyon na may anak na special son, lalo pa at may epilepsy siya. Ang hirap talaga. Kaya buti na lang na nakita ko siya ngayon. Lagi akong nakakakita sa kanya na inaatake siya. Siguro kung pabayaan ko lang siya, pabayaan namin na hindi namin siya makita na atakihin, ewan ko lang kung ano ang mangyayari sa kanya. So ngayon umaga, nakita ko siya na ano talaga, meron talaga akong doubt kasi kahapon nga, grabe ang kanyang pagkauntog-untog ng kanyang ulo na ganyan dito. Kaya natatakot ako kasi baka mabasag yung kanyang ulo at saka yung utak. Kaya dapat talaga active ako at focus ako sa kanya. Lagi naman ako focus sa kanya kahit marami akong trabaho dito sa bahay. Kaya lagi talaga akong nakafocus sa kanya. Hindi ko talaga siya pinapabayaan. Ayan, nagka-brown out na, load shedding na naman.
Alhamdulillah talaga, lagi ko siyang nakikita na atakihin siya. Eh, ano ngayon, today is 21 yata ngayon. Today is Tuesday ngayon, November 21, and the time now here in Pakistan is 8:25 AM. At saka inatake siya ay around 8:15 AM. So maaga. Pero last 2 weeks ago, mas maaga yung kanyang inatake. Maaga yung inatake siya. Minsan naman sa gabi siya inatake. Pero kaya kadalasan talaga ano, may nakakakita talaga sa kanya. Yung last na atake niya, si Fatma naman ang nakakita, pero nasa kusina kami lahat. Pero almost talaga ako yung nakakakita. Ngayon umaga na naman ako yung nakakita na ano talaga, na meron talaga akong doubt na atakihin siya kasi ano, kahapon ng umaga around 4:30 AM nagising siya. Pero yung tulog niya sa gabi, 2 days ago na successive yung kanyang tulog, ay maganda din yung kanyang tulog, hindi siya hyper. So kahapon at kagabi maganda yung kanyang tulog. Pero kahapon ng umaga, maaga pa yon, 4:30 AM. Ano, nagising siya, bigla siyang nagising, tapos ano, inuuntog yung kanyang ulo, tapos tinatapik-tapik niya yung kanyang ulo na ganyan. Tapos grabe ang kanyang untog sa ano, sa simento. Nito lang ang kanyang ano, ang kanyang daily activities. Ayan, naglalaro siyang mag-isa, kung ano-ano yung mga nilalaro. Alam nyo guys, dalawang beses inatake ngayon si Langga. First, mga 8:15 yung unang atake niya. Tapos siguro mga after 30 minutes, inatake ulit siya. Basta ano, walang oras yung pagitan yung kanyang pag-atake. So, buti na lang nakita ko ulit. Ano, pagkagaling niya sa ano, sa bed na nakaupo, tapos pumasok ulit siya sa ano, sa kusina, kung saan yung ano doon, yung mattress. Tapos humiga siya. And then, nakita ko, narinig ko yung kanyang sounds na like that. So, tiningnan ko siya na ano, inatake ulit. Si Lakay naman nandoon na sa baba, yung doon sa baba doon, yung doon. Kaya lumabas ako kaagad at ano, nagsisigaw ako. So, si Lakay hanggang doon sa baba, within seconds, ano, dumating siya. Pero si Langga, inaano ko na siya, ang tawag dyan, nakaano siya sa aking ano, sa aking Sa aking ano, sa lap. Hanggang dumating sila kay ano, medyo ano na himasmasan uli si Langga. Kaya sabi ni ano nila kay na bago siya ano bumaba, sabi niya ano, bantayan mo si Langga, baka ano, baka ulit atakihin siya. So yun nga, ano, after ng 30 minutes, ano, inatake ulit siya si Langga. Kaya ewan ko bakit siya inaatake ng ano madalas, kasi 2 weeks ago yung kanyang pag-atake uli. Ngayon inatake siya. Dalawang beses pa. Yung last na atake niya last 2 weeks ago ay ano, gabi naman yon. Tapos yung nung kasunod nung ano, nung two time, pangalawang atake niya, ano naman yon, umaga. So hindi talaga pare-parehas yung oras na pag-atake niya. Meron talagang time na atakihin siya. Kaya nakakasad talaga sa sitwasyon ni Langga kasi hindi naman siya makapagsalita. Sana ako na lang sana yung ano atakihin. Hindi siya, kasi nakakaawa talaga na yung aatakihin siya talaga. Pagkatapos atakihin si Langga ng 2 times, mga after to 10 minutes, ano, nahimasmasan uli siya. And then, nagpainit ako ng tubig kasi malamig, pinaliguan ko siya. And then, busy na din ako sa pag ano, kung ano-ano yung mga ginagawa ko dito, nagluto. So ito katatapos ko lang magluto ng ano, ng ulam, yung patola at saka patatas. And then kanin nakaluto na din ako. And then chapati nakaluto na din ako for ano, lunch. Kaya ito, dinagdagan ko yung ano content ko na ano na first inatake si Langga. Akala ko hindi siya atakihin ng pangalawa. So ito, katatapos ko lang na mag-ano lahat, 1:30 PM Pakistan time. Kaya idagdag ko ito. Kaya sana suportahan nyo itong aking channel kahit man lang sa panonood ng mga videos ko. Support nyo na, paki-support nyo na lang ang ano, ang aking channel sa lahat mga nanonood sa akin, lalong-lalo na yung mga may YouTube channel. Babalikan ko din kayo kung ano yung napanood nyo sa akin, sa aking mga videos ay ano, ganon din yung aking panonood. Kaya ano, wag niyong kalimutan din na ano, please include din kay ang inyong prayers kay Langga. So kaya ito talaga yung malaking Problema ko, hindi biro ang magkaroon ng ganitong anak na special son, lalong-lalo na at may ano siya ay epilepsy. Kaya lagi talaga akong nakasubaybay sa kanya. So, kaya ano, more on mga videos ko ay dito lang organic vegetables. Pupunta ako doon sa baba and then pagluluto at saka mix-mix din. Hindi ako makalabas-labas kasi ano, minsan lang ako makalabas, pupunta ng Rawlakot City pag may importante. Pero ano, most of the time dito lang talaga ako sa bahay kasi ano nga, marami ding trabaho and then meron din akong alaga na si langga. Hindi talaga pwedeng na iiwan siya dito ng ano mag-isa. Dapat talaga may nakabantay sa kanya. So buti na lang si Lakay, si Fahad, si Fatma, ano, tinutulungan din ako nila na ano magbantay kay langga. Kaya panoorin nyo na lang yung ano mga videos ko at salamat salamat sa inyong support at hayaan nyo, kung sino man yung mga nanonood sa aking mga videos, ano, babalikan ko kayo. Yan na si langga. Kahiga na ulit-ulit siya.